Hi guys! Good morning sa inyong lahat. Good day! Ngayong araw dahil sa mainit po ang panahon, so mag-experiment tayo. Titingnan natin kung totoo yung kanilang pagluluto ng itlog sa init ng araw. So panoorin natin guys. Meron tayong kawali at meron din tayong itlog, sanshi at syempre, ayan, mantika. Maglalagay tayo ng mantika. Ayan, mainit siya. Tapos ng itlog. Tingnan natin kung talagang sobrang init ngayong panahon ha. Kumukulo siya sa sobrang init, o, diba? O, o, diba? Naluto yung itlog. O, kaya try nyo. Talagang sobrang ano ng init, nakakaluto tayo ng itlog. Na ang naluto kong itlog sa sobrang init sa ilalim ng araw.